The next day.
Yan mga idol, sa mga yun mga idol, tips tutorial na naman tayo ngayon. Ito ay E X T one two five microbike. Uh, issue niya ay tumatalukutog at nagwawangwang minsan mga ka-idol. Sa mga may motor na E X T, E X T one two five at one fifty at Racal, yan, kagaya nito, Racal, uh, Skygo, Motorstar, Osrad, Osrad Engine, Rusi, yan. Ito po ang sira mga ka-idol. Yung clutch housing niya mga ka-idol ay medyo umalog yung rubber, clutch damper rubber niya. Uh, pwede pa naman tong clutch housing niya mga ka-idol. Ang gagawin nyo lang dito ay papalit pa kayo ng papalit po kayo ng clutch damper rubber dyan. Tatanggalin po yung rivet. Ang gagawin naman natin ngayon ay magpapalit na tayo ng buo. Buo na yung ipapalit natin mga ka-idol kasi wala na tayong time magpa-machine shop. Yan. Siya sa mga tumutunog na nagwawangwang, ito ang ito ay yung clutch housing natin mga ka-idol. Minsan ay matalagutog. Yan. Lalo na pag sa umaga nag-idle yun mga ka-idol. At siyempre, napaka-importante importante din ito. Titignan niyo ito mga ka-idol kung maluwag na. Ah.
Yan mga ka-idol, titignan nyo ito. Yung axle ng ating uh, clutch housing. Yan. Kung titignan nyo, uh, pakiramdaman nyo yun mga ka-idol kung may play. Kung may play na ito mga ka-idol, uh, magpapalit po kayo ng kanyang bushing. Ito pa naman ay wala pang alog mga ka-idol. Swerte natin. Swerte natin kasi hindi pa kalog. So ang issue lang talaga nito ay clutch housing. Kaya siya nagngangaw-ngaw at tumatalagutog. Lalong lalo na pag bagong pandar sa umaga. Yun mga ka-idol, hanggang dito na lamang tayo uh, sa ating short short uh, tutorial sa ating vlog. Sana'y may natutunan naman kayo. Jeff Motovlog. Ciao!